Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako si Marites, pero karamihan sa inyo mas kilala bilang Mama Tess. Hindi ako artista, hindi rin ako sikat, pero minsan, gusto ko ring maramdaman na may nakakapansin. Araw-araw, pare-pareho ang eksena. Gigising, magtitimpla ng kape, magluluto, tapos manonood ng balita habang hinihintay magising si Marco, ang anak kong 21 na abala sa online classes. Habang siya nakatutok sa laptop, ako naman ay nakatingin sa labas ng bintana. Minsan iniisip ko, ganito na lang ba habang buhay? Ang asawa kong si Rodel ay nasa Dubai, nagtatrabaho bilang technician. Sabi niya, ilang buwan na lang, makakauwi na siya. Pero ilang buwan na rin niyang sinasabi yan. Sa gabi, ako lang ang gising. Habang si Marco tulog na, ako naman ay naglalaba, naglilinis, o minsan, nag-i-scroll sa cellphone. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa sala, may lumabas na ad sa phone ko. Create your own world. Meet new people. Napailing ako. Ay naku, scam na naman to, sabi ko sa sarili ko. Pero hindi ko alam kung bakit. Parang may nagtulak sa akin. Nag-download ako ng app. Siguro gusto ko lang makipag-usap. Pagkabukas ko, may option, create username. At doon ko isinulat ang pangalan na parang biglang sumulpot sa isip ko, Luna Misteryosa. Natawa ako sa sarili ko. Luna, bagay sa akin yon, sabi ko. Tahimik, pero may liwanag. Nagsimula akong mag-post ng mga simpleng litrato. Kamay na may hawak na tasa ng kape, mga selfie na may ilaw ng lampshade. Hindi malaswa, pero may halong lambing at kumpiyansa. Habang tinitingnan ko ang mga likes, napansin kong parang may kakaibang kilig akong naramdaman. Ang ganda mo pa rin, Tess, bulong ko sa sarili ko, sabay tawa. Aba, nakakahiya naman sa sarili kung ako mismo hindi maniniwala. Kinabukasan, habang nagluluto ako, napansin kong may nag-comment sa post ko kagabi. Username, Mr. Shadow. There's something calm about your photos, sabi niya. Parang tahimik pero mainit. Napahinto ako. Tahimik pero mainit. Anong klaseng papuri yon? Pero hindi ko maiwasang mapangiti. Kaya sinagot ko, siguro kasi gusto ko lang iparamdam yung hindi ko masabi. At doon nagsimula ang gabi-gabi naming usapan.
Minsan, tatanungin niya, "What do you do when everyone's asleep?" Sasagot ako, minsan nakikinig lang ako ng music. Minsan iniisip kong may nakakaalala pa sa akin. Tapos babalik siya ng, "I do. I think about you every night." Sa una, natawa lang ako. Pero habang tumatagal, napapansin kong inaabangan ko na ang mga mensahe niya. Kapag gabi, ako si Luna. Hindi si Mama Tess na naglalaba at nag-aasikaso, kundi si LunaMysteriosa, ang babaeng may sariling mundo. Habang lumilipas ang mga araw, parang nagiging ritual na namin yon. Kapag nakita kong online siya, napapangiti ako kahit wala pa siyang sinasabi. "Good evening, Luna." Una niyang message. "Good evening din," sagot ko, sabay hawak sa dibdib ko na parang may gustong kumawala. Tapos sasabihin niya, "You look beautiful tonight." Hindi mo naman ako nakikita, biro ko. "I don't have to. I can feel it," sagot niya. At doon ako natahimik. Kasi totoo, hindi ko rin siya nakikita, pero ramdam ko rin siya. Minsan, habang nagluluto ako ng hapunan, napapangiti ako bigla. "Ma, anong kinikilig-kilig mo dyan?" Tanong ni Marco minsan. "Wala, anak. May nabasa lang ako," sagot ko. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi lang nabasa. May nararamdaman akong matagal nang nawala. Lumipas pa ang mga gabi, mas nagiging personal ang mga usapan namin. "You deserve to be seen, Luna," sabi niya minsan. "Maybe, but only here," sagot ko. "Then let me be the one to see you," tugon niya. Napalunok ako. Pinatay ko ang phone, pero kahit nakapikit ako, naririnig ko pa rin ang boses niya sa isip ko. Mababa, malambing, parang pamilyar. Hanggang sa isang gabi, bago ako matulog, may dumating na bagong mensahe. "You don't need filters, Luna. You're already beautiful as you are." Napangiti ako. Matagal ko nang hindi naririnig yon, kahit kay Rodel. Pinatay ko ang ilaw at humiga. Hawak pa rin ang phone sa dibdib. "Salamat," mahina kong sabi, bago pumikit. Sa wakas, may nakakapansin ulit sa akin. Hindi ko alam, ang lalaking yon ay hindi lang basta follower. Lumipas ang mga araw, mas naging personal ang mga usapan namin ni Mr. Shadow. Kung dati simpleng goodnight lang, ngayon mas may laman, mas may init. Minsan, habang nagluluto ako, nagme-message siya. "Do you ever think of me, Luna?" Tanong niya. Napangiti ako, sabay sagot, "Minsan. Pero hindi ko alam kung anong itsura mo, kaya baka panaginip lang yan." "Then imagine me," sagot niya. "Kasi ako, ikaw lang ang iniisip ko." Parang musika sa tenga ko yung boses niyang halos maramdaman ko kahit sa text lang. Pero sa likod ng mga papuri niya, may kakaibang kilabot akong nararamdaman, yung parang may malamig na hangin na dumadaan sa batok ko.
Hindi ko pa pinapansin noon, pero nagsisimula na pala ang takot. Isang gabi, nag-livestream ako bilang Luna Misteriosa. Tahimik ang bahay. Si Marco tulog na, si Rodel naman nasa ibang bansa. Naka-white blouse lang ako sa harap ng kamera, hanggang dibdib lang ang frame. Pero sa ilalim ng mesa, suot ko yung pulang dress na matagal ko nang hindi ginagamit. Gusto ko lang maramdaman ulit na maganda ako. Habang tumatakbo ang live, puro papuri ang pumapasok sa chat. "You're glowing tonight, Luna! At you look so calm." Ngumiti ako. Sa ilang sandali, naramdaman kong parang bumabalik na naman ang sigla ko. Hanggang sa may isang comment na tumama diretso sa puso ko. "Bagay sa'yo ang red dress." Napatigil ako. Nanlamig ang kamay ko. Sa screen, white blouse lang ang makikita. Pero sa ilalim ng mesa, oo, pula nga. Paano niya nalaman? Mahina kong sabi. Tumigil ako sa paghinga, pilit kong pinakinggan kung may tunog sa labas. Wala. Pero may kakaibang presensyang naroon. Agad kong pinatay ang ilaw at isinara ang laptop. Ang tanging naririnig ko na lang ay pintig ng puso ko. Nilapitan ko ang bintana. Sa pagitan ng kurtina, parang may aninong dumaan. Kinuha ko agad ang cellphone at pinatay ang ring light. "Tess, kalma lang," sambit ko sa sarili ko. "Baka imahinasyon mo lang yan." Pero sa loob-loob ko, hindi ako kumbinsido. Kinabukasan, pilit kong kinalimutan ang nangyari. Naglinis ako ng bahay, nagluto, nagkunwaring normal ang lahat. Pero habang nakaupo ako sa sofa, napansin kong may notification sa Facebook. Friend request from Rico Ramirez. Napakunot noo ako. Rico, pamilyar. Siya yung former trainee ni Rodel sa pinagtatrabahuan niya. Tahimik na tao, halos hindi nagsasalita kapag pumupunta dito dati. Tinanggap ko ang request. Wala namang masama, di ba? Pagkapindot ko pa lang ng accept, may pumasok agad na message. "Hindi mo kailangang magtago, Luna." Napatayo ako, muntik ko pang mabitawan ang cellphone. "Ano to?" Bulong ko. Paano niya alam ang pangalang Luna? Sinubukan kong tumawa. "Coincidence lang to, Tess. Baka iba yung tinutukoy niya." Pero bago ko pa mabura ang chat, may kasunod na message. "Bagay sa'yo yung suot mo kagabi." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko na tinapos basahin. Agad kong binura ang conversation at tinanggal siya sa friends list. Pero kahit wala na siya sa screen, nararamdaman ko pa rin ang presensyang parang nakatingin mula sa labas. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Wala si Mr. Shadow, pero hindi rin ako mapakali.
Nang sa wakas ay nakapikit na ako, biglang nag-vibrate ang phone ko. Isang message mula sa unknown number. Dahan-dahan kong binuksan. Una, litrato ng labas ng bahay namin. Pangalawa, litrato ng bintana sa kusina. Pangatlo, litrato ko. Nakaupo ako sa sala habang nagla-live kagabi. Nasa labas siya, bulong ko. Diyos ko, nasa labas siya. Tinawagan ko si Rodel pero hindi siya sumasagot. Tiningnan ko si Marco, mahimbing pa rin ang tulog. Ayokong magpanik, ayokong magising siya. Kaya umupo ako sa sofa, yakap ang cellphone, pilit na kalmado. "Wala to, prank lang siguro," sabi ko. Pero hindi ko na maibalik ang sarili kong paniniwala. Biglang nag-notify ulit ang phone. Message received. "Good night, Luna. Nandito lang ako." Nabitawan ko ang cellphone. Napasigaw ako ng mahina, pero sinakal ko ang sarili kong boses. Ayokong marinig ni Marco. Nanginginig ako habang sinasara ang mga bintana, paulit-ulit na sinisilip ang dilim. Pero wala akong makita. Wala, maliban sa pakiramdam na hindi ako mag-isa. Kinabukasan, nagkunwaring normal ulit ang lahat. Pero habang naglalaba ako, napansin kong may lalaking nakatambay sa tapat ng bahay. Nakaitim, nakasuot ng cap, parang walang ginagawa. Nagkunwaring hindi ko siya napansin pero ramdam ko yung tingin niya. Nang tumingin ako ulit, wala na siya. Nang hapon, habang inaayos ko ang kurtina, may napansin akong maliit na pulang ilaw sa gilid ng bintana, parang kumikislap. Lumapit ako at doon ko nakita isang maliit na camera lens, halos hindi mapansin. "Diyos ko," halos pabulong kong sabi habang napaupo sa sahig. Ramdam ko ang panginginig ng kamay ko habang hawak ang cellphone. Gusto kong tawagan ang pulis, pero natakot akong baka isipin nilang ako lang to, isang babae lang na sobra ang imahinasyon. Gabi na, si Marco tulog sa kabilang kwarto. Ako, nakaupo sa kama, yakap ang cellphone, pilit na nagdarasal na sana matapos na to. Pero bago ko tuluyang patayin ang ilaw, may notification ulit. Video message from Mr. Shadow. Nanginginig kong pinindot ang play. Sa unang segundo, itim lang ang screen. Pero nang umilaw, nakita ko ang pintuan ng sala at narinig ko ang boses, mababa, pamilyar, at malamig. "Hindi mo kailangang matakot, Luna," sabi niya. "Gusto ko lang makita ka." Ulit. Nabitawan ko ang cellphone. Ang pintig ng puso ko parang kulog sa dibdib. Sa dilim ng kwarto, alam kong may nakatingin. Hindi na ito laro ng tukso. Isa na itong bangungot sa realidad. Hindi ko alam kung ilang araw na akong hindi nakakatulog ng maayos. Sa bawat tunog ng cellphone, parang may kumakabog sa dibdib ko.
Hanggang isang gabi, tumunog ulit ito. Unknown number. Dahan-dahan kong sinagot. "Hello? Hindi kita sasaktan, Tess," sabi ng boses sa kabilang linya. Mababa, mabagal, pamilyar. "Gusto ko lang makita ka ulit. Na-miss kita." "Rico?" Halos pabulong kong tanong. "Rico, anong ginagawa mo?" "Malito. May asawa ko." "Tumigil ka na." Narinig ko siyang tumawa, mahina, pero nakakasindak. "Hindi mo kailangang matakot. Wala naman akong gagawin. Gusto lang kitang makita. Kahit sandali lang." "Rico, please," sabi ko. "Tigilan mo to. Hindi mo alam ang pinapasok mo." Pero bago pa ako makasagot, naputol ang linya, naiwan akong nakatulala, yakap ang cellphone at nanginginig. Lumalim ang gabi, si Marco tulog na. Ako naman, nakahiga pero gising ang diwa. Sa labas, maririnig ang mahihinang hakbang, paunti-unti, paikot-ikot sa bakuran. "Tess," sabi ko sa sarili ko, baka pusa lang yan, baka hangin lang. Pero nang marinig ko ulit, mas malapit na, hindi na ako nakahinga. Tumayo ako, marahang nilapitan ang bintana at dahan-dahang sumilip sa pagitan ng kurtina. Walang tao, pero may gumalaw sa gilid ng gate, aninong mabilis na nawala. Naramdaman kong nanginginig ang kamay ko. Bumalik ako sa kama pero hindi ako mapakali. Hanggang sa marinig ko ulit, tatlong sunod-sunod na katok sa pinto. "Marco?" Tawag ko, pero walang sagot. Lumapit ako, marahang hinawakan ang pintuan. "Sino to?" Tahimik lang, walang tugon. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Walang tao, pero may cellphone sa sahig. Kinuha ko ito, nanginginig pa rin ang kamay ko. Pagbukas ko ng screen, isang mensahe lang ang nakasulat. "Lumabas ka, Luna. Gusto lang kitang makita ng personal." Napatakbo ako pabalik sa loob, sinara ang pinto at isinandal ang katawan ko roon. Ang cellphone ko, halos mabitawan ko na sa panginginig. Tinawagan ko ang pulis, pero puro ring lang ang naririnig ko. "Please, sumagot naman kayo." Bulong ko habang papunta sa kwarto ni Marco. Binuksan ko ang pinto. Mahimbing pa rin ang tulog niya. Ayokong magising siya. Ayokong matakot siya tulad ko. Habang hawak ang cellphone, may narinig akong sigaw mula sa labas. Isang boses na parang sabay pamilyar at nakakakilabot. "Tess! Alam kong gising ka," sigaw ng lalaki. "Lumabas ka! Hindi ako aalis hanggang makita kita." Napaatras ako. Tinakpan ang bibig ko para hindi ako mapasigaw. Lumingon ako sa paligid. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sa bawat segundo, mas lumalakas ang sigaw. "Tess! Lumabas ka! Alam kong nandyan ka." Ang buong bahay, parang nilalamon ng takot.
Ramdam ko ang panginginig ng sahig sa bawat hakbang niya sa labas. Niyakap ko si Marco habang tulog siya at mahina kong sinabi, "Anak, huwag kang magising. Huwag kang matakot." Pero ako mismo, halos mabaliw sa kaba. Bumalik ako sa sala. Pinilit kong huminga ng dahan-dahan. Pero bago ko pa maabot ang telepono, may malakas na kalabog sa pinto. "Luna!" Sigaw niya, halos baliw sa emosyon. "Bakit ka nagtatago? Lumabas ka na!" Tumakbo ako papunta sa kusina, kinuha ang pinakamalapit na bagay, isang kutsilyo. Nanginginig kong hinawakan iyon, tumatakbo ang mga luha ko sa takot. "Umalis ka!" Sigaw ko. "Kung may natitira kang respeto, umalis ka." Pero walang tugon. Sa halip, marinig ko ang mababang boses niya. "Ang tapang mo pa rin, Luna," sabi ng boses sa labas. "Kaya nga gusto kita." At doon tumigil ang lahat. Tahimik, walang ingay. Akala ko natapos na. Pero nang muli kong buksan ang cellphone, may video na naman. Sa screen, ako mismo. Nakatayo sa sala, hawak ang kutsilyo. Ibig sabihin may kamera sa loob. Bago ko pa mapatay ang phone, biglang kumislap ang ilaw, sumigaw ako, at bumagsak ang kamera sa sahig. Ang huling maririnig, ang sigaw ko, mahaba, puno ng takot at pagsisisi. Pagmulat ko ng mata, amoy pa rin ng usok at pawis ang paligid. May mga tao sa labas, mga kapitbahay na nagbubulungan. Sa harap ng bahay, nandun ang mga pulis. Niyakap ko ang sarili ko habang nakaupo sa sahig ng sala. Ang cellphone, nakakalat. Ang mga mata ko, namumugto. Lahat parang panaginip na masyadong totoo. Isa sa mga pulis lumapit. "Ma'am, safe na po kayo. Nahuli na namin yung lalaki. May CCTV sa kanto. Kitang-kita siyang pumasok sa bakuran niyo kagabi." Tumango lang ako. Hindi makapagsalita. Sa labas ng pinto, narinig kong umiiyak si Rico habang sinasakay sa sasakyan ng pulis. "Tess! Hindi kita sasaktan! Mahal kita!" Sigaw niya. Pero sa bawat salita, mas lalo lang akong nanginig sa hiya at takot. Pagkaraan ng ilang oras, pumasok si Marco mula sa presinto. Tahimik, hindi ko kayang salubungin ang tingin niya. May dala siyang cellphone, yung akin. Nilapag niya ito sa mesa at walang sabi-sabing binuksan. Sa screen, lumitaw ang account ni Luna Misteriosa. Mga larawan ko, mga video, mga mensaheng puno ng papuri. Mga ngiti na matagal ko nang nakalimutan pero ngayon, nakakahiya na lang tingnan. Tahimik si Marco, pero kita ko sa kanya ang pighati. Ilang segundo ang lumipas bago siya nagsalita. "Ma, ikaw to?"
Basag ang boses niya. "Bakit mo to ginawa?" Wala akong nasagot agad. Hanggang sa bumigay ang luha ko. "Anak," sabi ko, halos hindi ko na marinig ang sarili kong boses, gusto ko lang maramdaman ulit na maganda ako, na may nakakapansin, pero mali ang paraan. "Nasaktan kita at sarili ko." Tumingin siya sa akin, puno ng lungkot at awa. "Hindi mo kailangang magpanggap, Ma," sabi niya, dahan-dahan, pero ramdam ko ang bigat ng bawat salita. "Kahit hindi ka online, maganda ka pa rin." Naiyak ako lalo. Wala nang tinig sa pagitan naming mag-ina, tanging paghingi ng tawad sa mga luha. Lumapit siya, tahimik, at niyakap ako. Sa unang pagkakataon, pareho naming tinanggap ang sakit at ang leksyon. Lumipas ang ilang linggo. Unti-unti, bumalik sa normal ang bahay. Pero ako, hindi na bumalik sa dating ako. Hindi na ako si Luna Misteryosa at hindi ko na kailangang magtago sa dilim ng screen. Isang hapon, habang tahimik ang paligid, kinuha ko ulit ang cellphone. Binuksan ko ang camera. Walang filter, walang ring light, ako lang. "Mga nanay," sabi ko, habang ramdam ko ang bigat ng bawat salita, "minsan hindi tukso ang tunay na kalaban natin. Minsan, yung paniniwalang wala na tayong halaga, yung pakiramdam na invisible na tayo." Huminga ako ng malalim, pero hindi totoo yon. Lagi tayong may halaga. Kahit walang audience, kahit walang likes, kahit walang nanonood. Kasi bago tayo maging ina, babae muna tayo. At kahit gaano tayo mapagod, may ganda pa rin sa loob natin. Sa dulo ng video, ngumiti ako. Hindi yung ngiting para magpa-impress, kundi yung ngiting totoo, stressed, pero buo. Pagka-upload ko, hindi ko na inintindi kung may mag-view o mag-like. Ang mahalaga, nailabas ko kung sino ako. Kinagabihan, dumating si Marco galing trabaho. Tahimik siyang pumasok, umupo sa tapat ko, at ngumiti. "Napanood ko yung video mo, Ma. Napayuko ako. Pasensya na, anak. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon. Siguro dahil sobrang tagal ko nang hindi naririnig na maganda ako o mahalaga pa ako." Tumango siya. "Alam mo, Ma, lahat tayo nagkakamali. Pero yung tapang mo na harapin to, yun ang tunay na ganda." Napangiti ako, sabay luha. "Salamat, anak." Lumapit siya, niyakap ako ng mahigpit. "Wala na si Luna, Ma," sabi niya. "Pero nandito si Mama Tess, at sapat na yon." Kinabukasan, muling sumikat ang araw. Habang nagtitimpla ako ng kape, napansin kong may bagong message sa account ko. Isang comment mula sa isang babae. "Sabi mo, lahat ng babae may halaga. Salamat."
Kailangan ko yan ngayon. Ngumiti ako. Sa unang pagkakataon, may nagpadama sa akin ng papuri na walang halong tukso, walang halong kasinungalingan. Totoo, malinis. Nilingon ko ang bintana at sa unang pagkakataon, hindi ako natakot. Nakita ko ang liwanag ng umaga, hindi na anino ng gabi. Tinignan ko ang kamera at ngumiti. Kung kayo si Mama Tess, mahina kong sabi, pipigilan niyo ba ang tukso? O haharapin niyo ang katotohanan? Ang screen unti-unting naging itim, pero sa dilim na yon may natitirang liwanag. Ang ganda at tapang ng isang babaeng muling natutong magmahal, hindi sa iba, kundi sa sarili niya. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.